Magandang araw mga ka-channel. Ah, ngayon po ay magluto tayo ng chili garlic oil. Pero bago tayo magpatuloy mga ka-channel, ah, welcome po dito sa ating channel. Ah, sana po ay may natutunan kayo sa ating mga video. At maraming maraming salamat din po pala sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Ter-, ah, fifteen thousand subscribers na tayo sa YouTube at saka eighteen thousand followers na tayo dito sa Facebook. So ito po mga ka-channel, hiniwa-hiwa ko na yung bawang at saka yung sili. So maya-maya po ay lulutuin na natin yan. Dito naman po ay nagpainit na ako ng kawali at para malagay na natin yung ating, ah, sili at saka yung ating bawang. So yan po, naglagay na po ako ng mantika para ating isasalang na yung ating chi-, chili garlic oil. So medyo dinamihan ko ng mantika mga ka-channel kasi mas masarap pag mas maraming mantika. Tapos nung medyo mainit na yung ating, ah, kawali ay nilagay ko na ng sabay yung sili at saka yung bawang. So pinagsabay ko na sila mga ka-channel. Sa iba pala mga ka-channel, pag gumawa sila ng ganito is, ah, mayroong machine na ginagamit, ah, para ma-, mas lalong pino yung bawang at saka yung sili. Ako kasi wala akong gamit na ganon, kaya mano-mano ko siyang hiniwa yung sili at saka yung, ah, bawang. Pero parehas lang din naman yung resulta niyan mga ka-channel. So ayan po, hinalo-halo ko na yung ating chili garlic oil. Pag nagluto po kayo ng ganito mga ka-channel, huwag niyo pong iwan basta-basta, lagi niyo pong hahaluin kasi po ay masusunog yung, ah, bawang. Ah, tapos po dito nung sa tingin ko ay okay na, ay nilagyan ko na ng ating mga rekado pampabango ng ating chili garlic oil. So ang una kong nilagay ay pamintang durog, ah, tapos sinundan ko na rin ng, ah, dahon ng lauriat. So yan po, nilagay na natin. So pagkatapos ko siyang lagyan ng dahon ng lauriat mga ka-channel, nilagyan ko na din po siya ng suka at saka asin para po hindi siya mabilis mapanis, para po medyo tumagal yung ating chi-, ah, chili garlic oil.
So ito na po yung itsura ng ating chili garlic oil nung naluto mga ka-channel. So hanggang dito na lang yung video natin mga ka-channel. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. So hanggang dito na lang po. God bless.